Wala kayo rin. Wala kayo rin. Wala kayo rin.
Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana mabuti ang inyong kalagayan. So nandito tayo ngayon sa farm ng aking kamag-anak, ang pinsan ng aking misis, dito sa Bulacan. So titingnan natin yung tinatawag nilang napakamahal na kambing. Kasi aabot siya ng mga 1 milyon ang isang piraso. Grabe, di ba? Sobrang mahal. Parang kung sa aso, meron silang mga mamahaling aso. Ang sa kambing naman, meron din pala silang mga lahi na mamahalin. So ito ay sino-show type, hindi to ginagawang kaldereta. <laughs> Bali may mga ano din sila, may mga pa-contest, pagandahan ng tindig nitong mga kambing na ito. So hindi pa masyado siyang sikat dito sa Pilipinas, pero meron man nag-aalaga, mga nagre-range siya ng 800,000 pataas, depende kung gaano ka mahal yung breed niya. So tingnan nyo kung gaano siya kaganda at bakit siya 1 milyon ang halaga. So nandito na tayo sa kanilang farm at dito sa kanilang kulungan ng mga kambing. Siyempre, bago ang lahat, huwag niyong kalimutan i-subscribe, share, like, tapos mag-comment na rin kayo kung anong gusto niyong i-comment, kung worth it ba na 1 milyon ang isang pirasong kambing. So huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you. So ayan na siya. Yan na yon. Itong kambing na to ay nagkakahalaga ng 800,000. Grabe, di ba? <laughs> Isang kambing 800,000. So siya yung isang siyang male, lalaki siya kaya medyo mahal. Pero mas may mahal diyan. Siyempre, eto. Yung mother, yan yung girl siya, girl. Siyempre, pinaparami siya. So mas mahal siya sa iba. So ayan, may mga anak na rin siya dito.
So, pag yan, kunyari, mag-attend ka ng mga contest, sasali ka sa mga contest, tapos manalo yung alaga mo na kambing, ang range ng ang presyo ng iyong kambing, syempre, magmamahal yan kasi sumikat ka na sa ano eh, sa ano nila eh, sa circle ng mga <laughs> contest ng mga kambing. So magmamahal na bawat isa niyan. So ayan siya, may nagkakalagahan ng 200,000, 300,000, 400,000. Depende sa tindig ng kambing kasi may mga judges din, may ginajudge din nila kung anong mga tindig ng kambing na yan eh. So ito, panoorin nyo. Kambing na to, hindi sila nagbubundol, di ba? Yung iba nabubundol sa ulo nila. Ito hindi, mabait. Yan, ng 1 milyon. 1 milyon ang halaga niyan, kambing na yan. Grabe. <laughs> So ikaw ba, kung may pera ka, bibili ka niyan, isang kambing sa halaga ng 1 milyon? Comment down below kung bibili ka. <laughs> Siyempre yung mga mayayaman na yan, hindi lang hobby nila yan. Siyempre binibreed nila yan. Business pa rin ang nasa isip nila. Pag nakabenta sila niyan, nanalo sila, nag-champion ang ano nila, lahi ng kambing nila sa contest, siyempre mahal ang benta nila sa kambing nila. So business pa rin ang nasa isip niyan kahit iniisip ng iba na luho na lang kasi kambing 1 milyon, pero hindi ganun yun. May ano pa rin, may business pa rin ang nasa isip nila. Kikita pa rin sila dyan. Nag-enjoy na sila mag-alaga. Hindi basta-basta mag-alaga ng mga ganitong mamahalin na hayop kasi kailangan nyo ng malaking space. Kasi tuwing umaga, pinapalabas nila yan, pinapapasyal nila sa farm. Siyempre, kailangan malaking malaki yung space mo. So, mamumuhunan ka talaga sa space, sa farm, sa titirahan ng kambing. Tsaka yung, siyempre, pagbili mo ng pinaka ipapabreed mo na kambing, mamumuhunan ka talaga. Pero, siyempre, pag naibenta mo naman yan, bawing-bawi ka naman sa mga nailabas mong pera. So, business pa rin ang nasa isip niyan. So, syempre, isipin mo ilang piraso yan. Di, pag naibenta niya, bawing-bawi na siya sa puhunan niya. At medyo ano siya, madaling alagaan kasi syempre pag ihahanap ka lang ng pwestong maganda, hindi masyadong mainit, tahimik. Tapos gano'n na, go na, maganda yung kulungan mo, malinis. Di tulad pag mga ibang breed, kunyari mga aso, pag mamahalin, kailangan naka-aircon, kung ano-ano pang mga gagawin mo sa aso para hindi siya magkasakit. Pero ito, simpleng farm lang, simpleng ganito lang, buhay na. Magbakunahan lang nila, papacheck up ng vet nila, ganun lang. So medyo madali siyang alagaan, di tulad pag mga aso o ibang hayop na mahirap alagaan.
So ayan, muntik pa kaming habulin ng alaga niyang baka. Pero mabait naman, parang nangungulit lang. Pero syempre, <laughs> nakaka-nervyos pag hindi ka taga roon, hindi ka sanay, nakaka-nervyos din. So sana nag-enjoy kayo sa aking vlog ngayon. Tulad nitong baka na to. <laughs> So syempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, share, at tapos comment down below kung anong masasabi niyo dun sa kambing na nagkahalaga ng 1 milyon. Kahit di ako makapaniwala, pero totoo siya na 1 milyon. So huwag kalimutan na mag-subscribe. Salamat sa inyong panunood at sa next time na aking vlog. Maraming salamat po. Mark Rommel TV. Thank you.